Good evening mga idol. So andito tayo mga idol sa Atrium. Ayan mga idol, marami naka-display na halaman o bulaklak. So ayan, binibinta yan mga idol. Iwan ko lang kung magkano yan mga idol. Pero andito yan sa ano mall mga idol. Tingnan nyo. Sa sobrang dami nyo mga idol, sa mga, mga mahilig sa plantitas, plantitos dyan. So punta na kayo dito mga idol. Ayan. Located lang po sila sa Atrium Mall. Ayan. Yan sa mga puro green at saka yellow leaves. Yan lahat. Puro yan mga plantitos, plantitas sa mga mahilig dyan. Bumili na kayo dito guys. Ayan, tingnan nyo mga idol, oh, ang ganda. Di ko alam kung ano mga tawag dyan na mga bulaklak o halaman mga idol. So ayan. Ayan po. Diba? Oh, diba? Ang ganda, diba no? Hmm. Ayan. Tingnan nyo mga idol. Sa mga mahilig dyan sa ano, plantitos, plantitas, punta na kayo dito guys. Ayan. Ganda. Hmm. Mga halaman, mga bulaklak. So, oh, diba? Naka-display lang yan dito mga idol. Hmm, diba? Ang ganda kaya niyan mga idol. Uh-huh. Ayan. Ganda-ganda. Hmm. Halaman. Ayan mga idol. Maraming maraming salamat mga idol. Thank you so much for watching mga idol. Don't forget to follow, like, and share sa ating mga video mga idol. Subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel. Don't skip ads mga idol. Pati na rin sa Facebook mga idol. Thank you so much for watching. See you in my next video mga idol. Maraming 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 salamat po sa walang sawang suporta sa ating kunting kaunting bahay o maliit na bahay. Ayan, thank you so much for watching. See you in my next video. Bye-bye. Love you all.